Ang mga naong maputi ako.
Boss!
Naman.
Boss, tay.
Boss tay!
Bustay!
1, 2, 3, action.
Tay!
Oh, naman.
Kamay ko color orange.
Ano yung color orange na yan?
Binatay ka.
<laughs> Nakalimot ko sa mga script.
Ato ara.
Mo na yung nga color orange. Kalimutan na. Gana.
Color orange.
Pinaana ba? Heart. Finger heart, bro. Finger heart.
1, 2,
Isa. Asa. Asa.
Practice.
Wa pa talaga script niya. Day, sinong matalino?
Pwede na ka, oy. Pwede na na, oy.
Yung teacher namin sa grade 2 o ako o yung teacher namin sa grade 2? Ano ara to?
Ay imong porma na kana murag hambugiro.
Day, sinong matalino? Sinong matalino?
Ikaw na lang tayo, mayabang na tayo eh.
Ay, may payabangan ng ulam.
Kana nindot ang lighting oh.
Oh, kana.
Take one.
Action.
Tay, sino mang mayabang?
Oh, ano man? Ako.
Kita ka rin tay.
Sino mayabang? Ikaw.
Yawa, luto na to.
Sino mang mayabang?
Balik, boss.
Ah, nagit na maganda mo.
Di kana kana. Dua.
Take two.
Tay, sino mang mas matalino?
Oh.
Yung teacher ko pag grade 2, ako.
Ah, siyempre, yung teacher mo kasi siya man nagtuturo sa'yo.
Eh, bakit siya grade 2 pa rin ako, high school na?
Ah, nga naman.
Alam na.
Ana ana lang kana. Tay, sino man yung mas matalino?
Action na matong kalimot.
In stream.
Ah, okay, ang tabi, kalo no. Ang tabi, usa ka minuto. Ang tabi, usa ka minuto.
Ay, mo tubag usa ka minuto. Kaya tubag sa balik usa ka minuto di in stream.
Eh, bakit siya grade 2 pa rin?
Mura mataro, mura robot.
Alik. Ano nindutan ako? One.
Take three.
Tay, oh, sino mang mas matalino?
Sino?
Ako, yung teacher ko pag grade 2.
Ah, siyempre, yung teacher mo kasi siya man nagtuturo sa'yo.
Eh, hindi. Ako, high school na ako, ba't siya grade 2 pa rin?
Oo nga, no.
Tay, sino mang mas matalino? Ako, yung teacher ko pag grade 2.
Ah, siyempre, yung teacher mo kasi siya man nagtuturo sa'yo.
Eh, hindi. Ako, high High school na ako, ba't siya grade 2 pa rin?
Ikaw sa last.
Ikaw sa.
Last pa gamay.
Tay!
<laughs> Sobra.
One.
6, 4.
Tay!
Oh.
Sino mo mas matalino? Ako, yung teacher ko pag grade 2.
Siyempre ikaw kasi siya ang nagtuturo sa'yo. Ikaw.
Ikaw. Siya,
Kung magsiyara, otro pa ba dito usa?
Siya rin sa'yo nakabantay sa sayo. Ikaw.
Sino mo mas matalino? Ako, yung teacher ko pag grade 2.
Siyempre ikaw kasi siya ang nagtuturo sa'yo.
Naglibog ko. Siyempre ikaw kasi siya man yung nagtuturo sa iyo. Okay pa tani bro.
Ah, slow motion naman eh.
Ay, ang slow.
6, 5.
Ano man?
May sasabihin ako.
<laughs> Para nag-adlib na sa panahon.
<laughs> Nag-adlib sa.
Kaya nag-loading pa ba?
Nagloading.
<laughs> Script.
6, 6.
Tay!
O ano man?
Sino mo mas matalino? Ako, yung teacher ko pag grade 2.
Oh, siyempre yung teacher mo kasi siya man nagtuturo sa'yo.
Eh, bakit ako high school pa siya grade 2 pa rin?
High school na.
High school na.
High school pa.
High school. High school na yan sa grade 2 pa rin.
Makaluya naman yung
6, 7.
Tay! May sasabihin ako.
<laughs> Oh, sige.
Padayon.
Ay, saya,
Sige, go.
One, two.
Final round.
Tay, tay!
Ano man?
Sino mo mas matalino? Ako, yung teacher ko pag grade 2.
Oh, siyempre yung teacher mo kasi siya man nagtuturo sa'yo.
Eh, bakit ako high school na siya grade 2 pa rin?
Oo nga, no?
Ano ka ngayon?